Kaya ko magbaling to doktor. Kaya ko magbaling to pulis. Kuna kaya ko pabalinaan ko mo. Sa ngon, mabalit na mag-iskwela. Ananoy, kabulakbul mo. <laughs> Alasige, barkada dito, barkada doon. Hindiwes na kung tumadidjam mo tumapya. Ananoy, pakiyot na naguga pa. Kikirak <laughs> ka na guapo nagwapo ito kung nani. Ano no, magguri-guri wal nga na. Kagin <laughs> na, meant be. <laughs> no, vurangi, eh, mangikiro ito sa ito kung nani. Kagin na, manyakis. Kung na, itong lanak ka na, yung trabaho mo ka, dagaw tayo eskwela. maski igugu mo ubo mo mu, aming magawa ambisyon mo gusto la to dangang dangang nyari komplet o tawa ngore mo po ta ulo wadah nyari dati gana yan ako ni ulo eh Ya, las go tawa. ya, let's go tawa. Oh, oh. Yari ka? Ito lang <laughs> ikaw ang umumama sa sermon! Oh! So, kurang tulang nga ang tawang mo! Hahaha!